Ang sampung pinakamalalakas na uri ng agila sa mundo, kasama ng tirahan, pagkain, at mga katangian nito. Dito, ating pag-uusapan. Kaya naman tara, simulan na natin to.
Siyensya, istorya, sports, teknolohiya, hayop, pangyayari, pagkain, at marami pang iba. Ililista at pag-uusapan dito sa Edz Top Most Stories.
Ang mga agila ay kilalang uri ng ibon dahil sa kanilang katatagan, lakas, at gilas. Dahil sa mga natatangi nitong katangian, ginawa pa nga itong simbolo ng maraming mga bansa. Kung paano sila mamuhay, ano ang kanilang kinakain, dito matutunghayan natin ang sampung pinakamalalakas na uri ng agila sa mundo. Pasok sa number ten, ang Verreaux Eagle. Ang uri ng agilang ito ay matatagpuan sa bulubundukin ng East at Northeast ng Afrika. May sukat itong thirty to thirty-eight inches kaya tinagurian itong sixth longest eagle sa mundo. Ang lalaking Verreaux Eagle ay tumitimbang ng three to four point two kilograms. Samantalang ang babae naman ay tumitimbang ng three point one to seven kilograms. May wingspan ito na two point two eight meters at madalas silang matatagpuan sa mga mababatong lugar sa East at Northeast ng Afrika. Kadalasang maliliit na uri ng unggoy at daga ang kinakain nito. Number nine, ang Martial Eagle. Kalat ang mga uri nito sa mga lupain ng Afrika, Senegal, Somalia at South Cape. Matatagpuan ito sa mga open at semi-open habitat sa mga lugar na South Sahara, Africa. Ang Martial Eagle ay tumitimbang ng six point five kilograms at may wingspan na two point six meters. Pinaniniwalang kumakain ito ng mga batang antelope, unggoy, reptilyas at iba't ibang uri pa ng ibon. Ang lakas ng isang Martial Eagle ay kaya mapabagsak ng isang tao. Ito ay madalas i-hunt down ng mga magsasaka dahil sa banta nito sa kanilang mga bakahan.
Number eight, ang White-tailed Sea Eagle. Ito ay tinaguriang largest European eagle, matingkad na puting buntot at kayumangging katawan. Mata, tuka, at ang paa nito ay dilaw. May wingspan na two point four meters, may timbang na nine kilograms. Makikita sa iba't ibang uri ng mabababang lugar at malapit sa mga tubigan. Kumakain ito ng iba't ibang uri ng hayop, isda, at ibon. Number seven, Crowned Eagle. Dahil sa timbang at malalakas na binti nito, talas ng kuko, ito ay tinaguriang pinakamalakas na agila sa Afrika. May wingspan na one point five to two point one meters, tumitimbang na two point five hanggang four point five kilograms. Matatagpuan ito sa mga Africa's rainforest, woodland forest, at sabanas. Ang African Crowned Eagle ay kayang sumila ng apat na beses sa kanyang bigat upang kainin, katulad ng mga unggoy, guinea fowl, ahas, mongoose, at mga antelope. Number six, ang Bald Eagle. Ito ang pinakakilalang agila sa lahat ng mga uri nito. Hindi lang dahil sa laki nito, ito ang pambansang hayop ng bansang Amerika. Ang isang adult bald eagle ay may wingspan na two point three meters, may timbang na seven point seven kilograms. Ang bald eagle ay mayroong mahinang pang-amoy ngunit may malakas na panglasa. Ito ay meron lamang iisang pares sa buong buhay nila. Isda, maliliit na ibon, at mga hayop ang kadalasang kinakain nito. Pasok sa number five, Steller Sea Eagle. Isa ito sa mga malalaking ibon na makikita sa Northeast Asia Coastal Region, na ang kinakain madalas ay mga isda at ibang uring ibon na mas maliliit dito. Ito ay isang malaki at malakas na uri ng ibon. Ang karamihan nito ay nababalot ng itim na balahibo maliban sa balikat, pakpak at sa babang likuran nito. Ang tuka nito at kuko ay may matingkad na dilaw. May wingspan na two point five meters, tumitimbang ng nine kilograms. Pasok sa number four, ang Wedge-tailed Eagle.
Ang wedge-tailed eagle ay matatagpuan sa kalupaan ng Australia. Mahilig ito sa kapatagan, kagubatan, maging sa malapit sa dagat. Ang pangalan nito ay nakuha sa pakalang na buntot nito at mayroon itong malamlam na tuka, kayumangging mata. Ang mga uri nito ay kalat sa magugubat na kalupaan ng Australia. At dahil sa hilig nito sa mga kagubatan, kahit patay na puno ay pinupugaran ng mga wedge-tailed eagle. Ito ay may wingspan na two point five meters at may timbang na five point four kilograms. Pinaniniwalaang kumakain ito ng mga tupa, pero rabbit ang paborito nitong pagkain. Ang uri ng mga agilang ito ay matatagpuan sa mga bansang Germany, Austria, Mexico at Albania. Ang Golden Eagle, ang kilalang uri ng agila sa mga bansang ito. Ito ang may pinakamalaking uri ng agila sa Northern Hemisphere. Ito ay ang pinakasikat na uri ng ibon sa North America dahil sa bilis at lakas nito. Ito ay may itim na pagkakayumanggi at may malagintong kulay na pagkakayumanggi na nakapalibot sa leeg at ulo nito. Ito ay may wingspan na one point eight to two point three meters, may timbang na six point four kilograms. Mahilig silang kumain ng rabbit, maliliit na tupa, kambing at mga alagang hayop. Ang mga golden eagle at ang mga uri nito ay madalas ding makikita sa mga lugar na mabubundok, mga tabing ilog at kanyon. Pasok sa number two ang Philippine Eagle. Ang Philippine Eagle ay isa sa pinakamalaking ibon sa buong mundo. Ito ay endemic sa lugar lamang ng Pilipinas. Ito ay may kulay itim na mukha at tuka. Ang likod nito ay may itim na pagkakuyumanggi. Ang ilalim ng pakpak ay puti. Kapansin-pansin sa itsura ng Philippine Eagle ang maganda nitong balahibo sa ulo na hugis korona. Ang mga mata nito ay may asul na may pagkaabong kulay. Karagdagan nito, ang talas ng paningin ng isang Philippine Eagle ay may walong beses na matalas sa paningin ng isang tao. Kaya nitong dumurog ng mga buto ng kanyang mga biktima. Madalas itong kumakain ng maliliit na hayop, ngunit mas kilala ito sa pagkain ng mga unggoy. Kaya ang Philippine Eagle ay mas kilala sa tawag na Monkey Eating Eagle. Ito ay may wingspan na one point eight to two point two meters at tumitimbang ng four point one to eight point one kilograms.
At ang ating nasa number one spot, ang Harpy Eagle. Hindi man ito ang pinakamalaking agila sa mundo, ito naman ang pinakamalakas. Ginagamit nito ang mahahabang kuko para sumila ng mga sloth, unggoy at iba pang malalaking ibon. Ang kuko nito ay may sapat upang bumali ng braso ng isang tao. Ang agila na ito ay malimit makita sa mga lugar ng South America na may wingspan na two point two meters. Ang Harpy Eagle ay ang pambansang hayop ng bansang Panama. Kaya nitong tumawid sa mga kagubatan ng South America dahil sa mahabang buntot at malalaking pabilog na mga pakpak nito. Ang kulay ng katawan ng isang adult Harpy Eagle ay may itim at malaabong leeg at ulo nito. At yan ang sampung pinakamalalakas na uri ng agila sa buong mundo. Nasama ba ang bet nyo? Comment down below. At kung nagustuhan nyo ang ganitong mga content, please like and subscribe to our YouTube channel at pindutin na rin ang notification bell para sa mga susunod pa nating mga top most videos. Maraming salamat po. Ito ang inyong Edz Top Most Videos.